Yo, what's up mga karurot? Si A S H Harurot pa rin at nanonood ka sa aking channel, no? Well, for today, hindi tayo magmomoto trail, hindi tayo magmomotor. Tayo eh magda-drive ng van. Ayan ah. Yeah, magda-drive tayo ng van. Kasalukuyan tayong temporary tayong reliever dito, no? Yung isang kaibigan natin, pinasok tayo sa pagsiservice para kahit papaano may income tayo. Gawa ng pandemya ng COVID, isa rin ako sa mga empleyado na temporary na nahinto sa trabaho. So wala tayong kita, wala tayong sahod, wala tayong diskarte. So, eto ngayon, magda-drive tayo, no? Ang pagda-drive, no, matagal na tayo nagda-drive, pero sa ganitong klase ng pamumuhay, no, ng diskarte, nalaman ko na meron pala talagang matitinik na driver o yung malulupit dumiskarte, o kung tawagin yung mga veterans. Ilang araw pa lang ako nagda-drive dito dahil reliever lang ako, ako lang yung pumapasok para sa mga naka-day off. Pero ang dami kong natutunan, no? Marami akong natutunan sa mga veteranong driver, yung diskarte, yung mga rota, mga routes na pwedeng daanan, na detour. So, pala basta-basta yung pagdadrive, no? Saludo ako sa lahat ng driver na kumakayod para sa pamilya, no? Hindi pala basta yung hindi basta-basta yung ginagawa nila na tumatakbo sila ng 12 oras, 24 oras. So, malulupit talaga. Salute sa mga driver na tropa, kaibigan, at kakilala, kamag-anak. Yo! <laughs> So, medyo excited, no? Kasi kahit papaano, for good or for living na sana magtuloy-tuloy habang wala akong trabaho, eh ito muna yung maging diskarte ko. Kahit papaano maganda yung offer dito. Yun nga lang, medyo nangangapa-ngapa tayo sa kalsada. Yeah?
Masasabi ko regarding sa pandemic, actually may kagandahan din eh, nagkaroon ng pandemic, pero lang dun sa maraming namatay na tao, no. Eh, para sa akin, nung nagsimula ang pandemya, nasubukan ko yung ibang skills ko, no, yung sa ibang larangan, katulad nitong pagda-drive, no. Dati kasi hindi talaga ako nagda-drive, hindi ako bumabiyahe para kumita. Pero gawa nga ng pandemya, no, natutunan natin dumiskarte ng iba-iba, kung ano-ano, anong binibenta, anong papasukin para magkapera. <laughs> So isa to sa ginagawa ko ngayon para maka ano tayo, kumita o magkapera, no. Again, binabati ko lahat ng driver sa buong Pilipinas at sa buong mundo, no. Salute ako sa inyo dahil nasubukan ko yung hirap. Minsan merong mga komplikadong pasahero, but still, no, masaya pala mag-drive. Yun lang muna sa mga kaharurot ko dyan, binabati ko kayong lahat. Good morning sa inyo, no? Maraming salamat at hanggang ngayon nanonood ka pa rin sa akin channel, no? Huwag mo kalimutan i-like, i-follow ang page ko para kahit papaano dumami yung mga followers ko, ano? Again, thank you for watching. This is A S Harurot and you're watching A S Harurot TV. See you next vlog. Oh, yan oh. Mga karo, ayan yung sinisibak ko, mga karurot. Ayan, ayan. <laughs> Tandaan niyo yung van na yan ha. BUB09. Ayan sinisibak natin. <laughs>